Sa kabila ng nangyaring aksidente sa MRT nitong Miyerkules, dagsa pa nga rin po ang mga pasahero nito lalo na tuwing rush hour. Giit naman ng pamunuan ng tren, isolated case lang ang nangyaring aberya at ligtas pa rin sakyan ang kanilang mga tren. Balita hatid ni Cedric Castillo.
Ang 20 tren ng MRT na bumabiyahe papunta at pabalik sa magkabilang dulo ng EDSA araw-araw, nabawasan na ng isa matapos masira, itulak at sumadsad ang isa nitong tren sa ibaba ng EDSA Taft Station sa Pasay. Kasagsagan ng rush hour, matatanaw ang nakasadsad pa ring bagon ng MRT. Makapal pa rin ang dami ng tao na galing sa terminal.
Nagbago, dumami eh. Ngayong hapon, dumami.
Dumamay pa rin po.
Oh, mas marami pa rin.
Yung waiting time ba dati, ma'am, bago ako makasakay?
Hindi po, ganun pa rin naman po. Kung mga a little 1 minute or 2 minutes lang naman po, okay na po yun.
Maging ang pamunuan ng MRT, batid na madadagdagan pa ngayon ang waiting time ng mga pasahero na ilang beses nang nabatikos dahil sa napakahabang pila ng mga sasakay tuwing rush hour.
Ang equivalent na ito ng isang tren na ito is 900 passengers during the peak hour per hour per direction. So sa umaga, sa peak hour, meron kang 900 na pasahero na walang masakyan. So naghihintay sila doon, humahaba lalo yung pila natin.
Sa pagsusuring ginawa ng GMA News Research sa mga sasakyang bumabagtas sa kahabaan ng EDSA kung saan nakalatag ang linya ng MRT, pinakamalaki ang volume ng kotse, motorsiklo at mga bus. Pero lumalabas na pinakamataas ang rate ng aksidente sa mga public utility bus. Sa usapin ng safety, giit ng MRT.
Safe yung mga tren natin, yung nangyari. Age alone is not a factor. Hindi porke matanda na, eh, hindi na pwedeng gamitin.
Cedric Castillo, GMA News.